Maglalaro tayo ng Space Werewolf dito sa WePlay. Ano kaya magiging role natin? Ay, sniper. Kailangan
Wala dito.
Kasi yung ano, yung video ko sa baba, hindi ako nanalo. Ay, hindi. Hindi pa pala ako nanalo. Magaling ba to? Ay, hindi.
Sino pumatay?
Magaling ba sniper ba to? Ay, magaling.
Hoy, hindi ako killer ah. Gumagawa lang ako ng task. Huwag mo akong pagbintana. Hindi ako ng killer. Sinasabi ko sa inyo, hindi ako talaga ang killer. Lahat, hindi ako ng killer. Alam ko ang killer. Number 7.
Basta ako, nagtatask lang ako. Ano daw? Killer daw si Seven? Andun ako sa may... Saan ba yun? Nakalimutan ko. Nakalimutan ko kung saan yun. Nagtatask lang ako doon. Hindi ko lang alam kung saan world. Nakalimutan ko. Saan ba yun? Yun, doon sa may power room. Tas biglang tong nag-report si 11. Hihi!
Guys, di ko alam, guys. Kasama ko lang si number Kasama ko lang si number 6 Na ano, yung emergency.
Killer ako. Killer po ako. Promise, killer.
Pasikat, palis madang. Naman pag di ka ko, madang. <laughs> Madang, madang. Guys, basta guys, kasama ko si number 6.
Killer po ako.
Pasikat, gadi ako kan guys.
Killer.
Maguwang si Badang. Nasa ML ba, Badang?
Diba ko
Basta guys.
Hindi ko alam. Sumusunod lang ako doon sa sumusunod
Sana hindi tayo mahuli, guys.
lang ako kay 12. Ay, pumatay sa kanya. Baka si Kuan. Baka si
Sana hindi tayo mahuli na pinatay ko si Juan.
5.
Kitang kita.
Hindi
May hat. I-snipe natin to. Si lang.
Aminin ko Di ba ako yun ano?
Yes.
Joker.
Play game. Detective. Mayor. Informer. Hala! Ano ka ba? Destructor. Ah, Joker. Ah, Joker. Ah, okay. Hindi ako tatapatayin. Okay. Wala akong pang-kill eh. Detective ako eh. Ah, okay. Sige. Hala!
Two. Kill.
Guys, Guys,
Ano?
Sana maging killer tayo next.
ano, Fight.
Rinig mo.
Lagot ka sa akin mamaya, number 9. Ay, number 9. Oo, number 9. Target lock ka sa akin. Kanina ka pa, papatay. Yun ano?
Soldier ka, no? Soldier ka?
Vote niyo ako, guys. Ako yung killer.
Ah,
Final.
Six pa. Depende daw sa sinubukan natin. Okay na. Dito tayo kunyari, dito tayo. Lagay tayo dito. Check lang natin kung meron sa
Luto.
We won, guys! We won!
Ah, panalo pa? Kat.
Basic!
Tagal lang.
So, yun guys, nanalo tayo. So, yun lang nagtatapos. Bye-bye!